Good morning, everyone! Ito yung breakfast na piniprepare ko today. And another tipid idea. So, ang breakfast na niluluto ko, corned beef. Ito yung tira ko na Pure Foods corned beef dun sa sinahog ko sa spaghetti nung isang araw. Tapos, meron akong excess na mushroom doon sa ginawa kong burger steak sauce kagabi. Tapos, linagyan ko ng dalawang eggs. And, syempre, linagyan ko rin ng chopped onions na konti lang. No, pinaghalo-halo ko lang. At ayan, no? Ito na yung ating magiging almusal for this morning. So, yun. Ganun talaga. Para hindi masayang yung mga excess natin ng mga pangsahog na nasa ref, kailangan tayong mag-isip kung anong recipe ang pwede nating lutuin para hindi masayang. Minsan kasi yung mga tira-tira natin na pakonti-konti sa ref, inaabutan lang ng expiry date. So, sayang naman. Eh, ang mahal pa naman ng bilihin ngayon. Nako. Ayan o, diba? Minsan kasi nakakasawa din yung puro egg lang tuwing umaga. So, kailangan talaga makapag-isip ng ibang menu na I'm sure naman magugustuhan ng ating mga anak. So, ano ba tawag dito? Para egg omelette with corned beef, mushroom, and onions. So, this is our yummy breakfast for today. Masarap to iulam sa kanin or pwede rin siyang ipalaman sa tinapay. Eksakto, meron pa akong tirang tinapay, pandesal dyan, na binili ko nung isang araw. <laughs> Binili ko nung isang araw yung pandesal. Actually, parang pang third day na ng pandesal today dahil ako lang yung kumakain ng pandesal dito. Oh, it looks really yummy. So, there you go. Ayan na, naluto ko na yung ating omelette. Egg omelette with mushroom, onions, and corned beef. Ngayon naman, magsasangag tayo ng kanin. Ayan na yung ating bawang.
So, yung isasangag natin na kanin, yung tira natin kahapon. Kasi masarap tong ating omelette pag fried rice. So, ayan. Yan ang ating bawang. Konting bawang lang ang linalagay ko. Tapos, chinachop ko lang ng maliliit para lumabas talaga yung kanyang lasa. Hindi ko alam kung magkano ang kilo ng bawang ngayon. Kasi mga old stock pa ng anak ko to. Pero ang alam ko talaga, patatas sobrang mahal ngayon. Hindi ko lang alam yung presyo ng sibuyas at bawang. Yan, so rinedy ko na yung ating kanin. Ayun, hintayin ko lang medyo mag-brown to. There you go. Ito na yung ating sinangag na kanin. At ang ating egg omelette with mushroom and onions at saka corned beef. So, yun na yung ating breakfast for today. Yan, tipid almusal yan dahil galing nga dun sa mga excess-excess natin na mga pansahog the other day. So, this is all in this video, everyone. Thank you for tuning in to Mommy Vi's. I wish everyone a great day ahead. God bless us all. Thank you, Lord, for a brand new day. Bye!